Yun, magandang araw mga kabukid. Nandito tayo sa Mabalacat naman. So meron tayong pupuntahan na museum.
Cultural Center.
Cultural Museum, Cultural Center. Yung dating ano ito eh. Yung dating munisipyo ng Mabalacat.
Municipal. Municipio.
So after tulay lang, ay after simbahan lang yun.
Museum?
So tignan natin kung anong meron doon. Pero mga mahilig sa art, sigurado ma-appreciate nyo. Nandun din yung gawa ni uh, Sir Noda Munoz. Dalawa ata yung naka-display niya. Actually sold na ata yun eh. Sold na yun pero hiniram lang sa ano, hiniram niya sa oh. <laughs> Hiniram niya. Hiniram niya doon sa bumili for ilang days para i-display. Yan. Sana nandyan si Sir Noda. Ah, uh, nagpapa-message eh, kaya lang na-message mo ba? Papa-message siya kung pupunta tayo eh. Uh, sana nandyan, di lang naman tayo ang pupuntang magbabalag doon ngayon. Alright. So ayun guys, nandito tayo sa Our Lady of Grace Parish sa Simbahan sa Mabalacat. Nakipark muna tayo <clears throat> dahil walang parking doon. So dito tayo dadaan papuntang Mabalacat. Ah, doon. Ayun, yung dating munisipyo doon. So ayan guys, yung museum. So tara, pasok tayo. Ayan, open na siguro naman. Nakabukas na yung ano. So ayan siya. Ito yung dating munisipyo ng Mabalacat guys. So pasok tayo.
Kahit ang Mabalacat, history room.
Up. So ito yung Office of the Mayor guys. Ayan.
Ito yung mga ano, lugar ng Mabalacat, no?
Magligaw.
Ito yung, parang ito yung binlog natin na may ano guys, na pavilion nung sa Balacat Festival. Ayan, ganyan yung office.
Api ni Mabalacat ay City Mayor's Office. Uh, then, then, then barangay na ni Mabalacat, nuno kan de Guare lagi da.
Barangay.
Tapos den list of City Mayor. Then, yes. Itang dali tang munisipyo, api. Ini, ka, halos kahawin.
Apo, yan. Disnang pa yan. <laughs>
<laughs>
At yun, yan yung mga naging mayor dito. Spade. Hindi ko lang kilala yung iba eh. Jose Mendoza. Ay. Tolentino.
Parang bata yun si Jose, no?
Marcelo Tiglao. Ayan, Tiglao.
Si Jose.
Mariano de la Cruz. Narciso, Mariano Tiglao. Ba't walang picture si na Mar ano na?
Daddy, parang yun si, si Jose.
Emilio Dominguez.
Galing.
Siopongo Garcia. So, sinong inabutan natin dyan? <laughs> Ocampo, Mendoza, De la Cruz, Morales, Madlambayan, Arturo Garcia, Mando Kyok, Carlito Pineda, Candelario, Alfredo Halili.
Daddy. Daddy, si, parang bata pa lang si Jose yan dyan.
So parang inabutan ko si <laughs> ano,
Marino Morales.
Boking, Marino Morales. nineteen eighty to nineteen ninety-two.
Juan, Sa Juan Santos.
Yan, Halili, inabutan ko rin.
Juan Santos.
Ayan. So, okay, ayan yung ano natin, uh, Office of the Mayor. So, next tayo.
Daddy, tingnan natin yung si, parang bata pa lang si Jose.
Dito naman. Ay, matanda na yan. Yan yung mga naunang mayor dito.
Wait lang, wait lang.
So, ito ang... Dito ka muna, nak. Yan, ang vlog natin para sa Facebook. Anong tawag daw dito? Pre-colonial. Tapos pa, ano, ah... uh,
Ano ba yun?
simbahan. The Spanish Conquest.
Mabalacat.
Ang territory. Hmm.
Mabalacat Parish.
Parang history.
Mabalacat.
Ah, ito yun. Yung simbahan kanina. Ay, hindi. Oo, tama. Yung simbahan kanina yan.
Garcia.
Um, Virgen de Gracia. Ngayon, Our Lady of Grace. American Rule. So, ganda.
Eh.
May Lola Nors Marieta.
Ito yung ano naman, uh, sa Clark Airport, Airport City, Aqua Planet. Pumunta na tayo doon. Hmm.
Oo, oh, Aqua Planet.
Clark Museum. Pag minsan punta natin yung Clark Museum. Kamikaze East. Oh, yun din.
Gomez. Daddy, sa atin yung ano, White House.
Grace. Saan yung Gomez White, White House?
Sa atin yan?
Hindi.
Hindi, sabi ko, Gomez White House.
<laughs> Oh, kaapelido lang yan. Sila ninuno natin. <laughs> Ito yung Lola Nors.
Lola Nors Marieta.
Stotsenburg. Ito yung pinuntahan namin, Han. Nung nakabike kami, Haduan Falls.
Air Force City.
Gabaldon. Torre, gusto kong puntahan to. Torre ng Apong Pepang, Gomez White House. Itong The O N H C. Pinoorin niyo ni. Gusto ko rin makita to. Old Santa Ines House. Ay, ito nakikita natin to, Han. Na. Ito yung bahay sa Santa Ines eh. Ay, ang ganda.
The War Years. Si Doctor
Dahan-dahan ka. So ayun guys, akyat na tayo dito sa taas para sa mga arts, mga arts na makikita natin dito.
Hanapin natin yung sinabi mong art.
Arts exhibit, ayan.
Yung dalawang art.
Ayun kay Sir Noda.
Hmm, kay Sir Noda.
Ah, mamaya makita natin. Nandyan lang, nandyan yun. So start tayo dito. Pukpuk Pilak. Ayan. Magdalena Gamayo. So ano siya? A gifted.
Ah! Daddy, tingnan mo to.
Ah.
Tingnan mo to. Order of Artist Medallion.
Mm. Oh, gumagawa siya ng ganito guys. Ito parang nag naghahabi. Teofilo Garcia, ayan. Ginagawa niya yung mga ganun na hat. Alonso Saklag. Manlilikha ng bayan. Ah, ano ginagawa niya? Flute. Parang flute. To the master pot. Ah, okay. Musical instrument ginagawa naman niya. Ginaw Bilog. Um, Mangyan. Isa siyang mangyan. Uh, for the safeguarding the Surat Mangyan. Save this timeless.
Writing system. Ah, okay. For banner system. Ay. Pang pangsulat tata, pangsulat inaano niya. Yabing Masalon Dulo. Merong sumisingit na vlogger dito. <laughs> Yabing Masalon Dulo. Yan, anong ginagawa niya?
Innovate and her mastery of textile weaving, weaving and magnificent and architecture century worth of marks.
Uh, Master of textile weaving, manifesting by, oh, parang parang tela rin, no, spade.
Ah, artist, artist mga yan?
Mm-mm, mga artist yan, national.
Tingnan mo yan, tingnan mo yung mga medallion.
Estelita Bantilan. Ah, ito naglalala. Tradition. Para siyang, parang ano te, pa, uh, banig. Ambalang Ausalin. So, ayan, naghahabi din siya. Haja Amina Api. Ano to? Ah, parang banig din, guys. Darhatas Sawabi. Ayan, mga tela-tela din to. Ito yung duyan, si Federico Caballero. Mga ganitong duyan. Uwang Ahadas. So ano siya, recognized as being gifted the playing by the a musical instrument. So doon siya ano, kilala.
Natiting mo yung mga medal nila.
Salintamonon. So naghahabi din. Lang Dulay. So naghahabi din. Samaon Sulaiman. So ano siya? Playing kutyapi. Most technical demanding Philippine traditional instrument. Ito yung siguro yung kutyapi. Masino Intaray. So musical instrument din. Regarded artist or gifted poet din siya. Bard and musician Masino Intaray. Rounded perform aside from being a master of basal, kulilal, and bagit. Yan. Okay, gawad sa Manlilikha ng Bayan. Order of the Nation, National Artist. Yan, Order of National Artist. Yan, si Miss Nora Aunor o Nora Cabaltera Villamayor. Yung pala yung tunay niyang pangalan. Ah, naging national artist. Tapos si Marilu Diaz Abaya. So ano siya? <clears throat> Film television director. Okay. nineteen eighties. Ricardo Ricky Lee. Ah, ito ano ata ito? Ah, uh, ayun, screenwriter, journalist.
Masimula niyo siguro. Manuel Conde, one of the prominent names in the early golden days Philippine cinema during the peacetime.
Ah, kilala ko yan.
So, movie actor, no?
Janice Chan.
Tandaan mo, try natin search mamaya sa bahay, no?
Hmm.
Kidlat Tahimik. In continuously in getting himself to the cinema, Kidlat Tahimik is known as the father of independent Filipino cinema.
Perfumed Nightmare.
Okay. So, mga ano to, mga movie.
Perfumed Nightmare.
Short film siguro, ganyan. Ito, sigurado kilala natin yan. Ronald Alan K.
Ah, kilala ko yan.
Poe. O, uh, kilala natin bilang F P J. Siyempre, alam natin, artista yan. Yan siya.
Ay!
Panday, yan.
Sa ano sa yun yung Partners?
Alpihang Dagat.
Partners, nandun siya.
Yes. Ah, siya.
Si Ronald.
Kasama ni, ano,
Sino siya?
Eddie S. Romero, Filipino filmmaker din. Yan, yung mga pelikula niya. Ismael Bernal. So, ayan. Philippi, uh, filmmaker. Ah. Catalino Roca. So, ayan, mga Filipino artists.
Daddy, tingnan mo yun.
Gerardo De Leon. Parang uh, i-review ko mamaya doon sa vlog natin at sa search ko yung mga movie niya. Agnes Locsin. Choreographer, okay? Ayan. Choreographer, director, teacher. Alice Reyes. Multi-awarded dancer, choreographer, teacher. Oh. Ramon Obusan, National Artist of Dance. Ayan. Lucrecia Reyes Urtula. So, of course, she's in the documents, film, folk, and ethnic dance for forty years. So, ethnic dance, folk dance. Leonor Orosa Goquingco, Goquingco, National Artist of Dance. Yeah. Francisca Reyes Aquino. So, sa dance din to, folk dance. So, sumayaw ako dati ng ganito, guys, nung uh, ano pa ako, bata pa. Francisco Mañosa. So, ano siya? A true champion of Filipino design. Oh. Brainchild behind iconic landmark designs of various structural systems engineer. So, para siyang, uh, ano, hindi, uh, Ayan, ito yung mga gawa niya guys. Archi, parang ganun. Jose Maria Zaragoza. Ah, tama, architecture. Artist of architecture. Ah, architect din to. Si Jose Maria Zaragoza.
Hindi sila.
Ayun yung mga gawa naman niya.
Ildefonso. San Ildefonso.
Landscape ito. Landscape architecture. Ildefonso P. Santos Junior Ayan, ito yung mga ginawa niya guys.
Tingnan mo to, Daddy.
Leandro Le, Leandro Locsin. Artist of Architecture. Ay, ang ganda ng mga gawa niya. Oh.
Gusto ko to. Ito yung pinakagusto ko.
Tapos Pablo S. Antonio, architecture din. Yan, mga naunang building. Saan ba to? Sa Manila?
Kuwan.
Juan Nakpil. Yan, architect din.
Renowned name in the field bearing in the title of the Filipino architect.
Yung mga gawa niya. Lauro Alcala.
A comics.
Ano siya? Uh, National Artist for Visual Arts. Yan, mga comics nga. Ayan. Asyong Aksaya. Ayan, alam ko ginawang movie to, si Asyong Aksaya.
Ito, si Francisco V.
Small but Terrible.
Conchi.
Mga ginawang ano yan, mga ginawang movie din yan.
San Francisco.
Nag-start sa comics. Francisco Coching. Visual Arts din. Ayan, Lapu-Lapu. Vibora. Ayan, comics. Federico Aguilar Alcuaz. Yan, isang visual arts din. Ah, painting naman to. Painting. Benedicto Cabrera. Painting. Galing oh. Mga parang abstract ba ang tawag doon guys? <laughs> Hindi ako masyadong ano guys ha. Hindi ako masyadong artistic. <laughs> Visual arts. Yan. Si Abdulmari Asia Imao. Jose Hoya. Visual arts. Yan. Ang Kyoko. Ang Kyoko. Tapos Jeremias Elizarde Navarro. Yan yung mga gawa niya. Gagaling ha. Arturo R. Luz. Yan, visual arts. Hernando Ocampo. Yan. Cesar Legaspi. Yan. Vicente Manansala. Napoleon Isabelo Abueva. Uh, sculpture na to. Artist for sculpture. Victorio Edades. Yan. Um, painting.
Guillermo Tolentino, yan, sculpture. Carlos Francisco, painting. Fernando Amorsolo, yan, painting din. Salvacion Lim Higgins. So, fashion, fashion design. Ramon Valera, fashion design. Okay. So, ito yung gawa ni Sir Noda Munoz, di ba? Ganda.
Ayun.
So, ito pa yung isa. Ito yung binigay kay Mayor, no? Ito yung binigay ni Sir Noda kay Mayor. So, gawa natin siya ng...
Parang galing ka sa bahay. No, ni Oda mo.
So, ayan. Napakaganda ng gawa. Ay, yung antena po, hindi ko nakuhanan. <laughs> Di ba? Napakagandang gawa. Mga hollow blocks na maliliit. Napakadetalyadong gumawa ni Sir Noda. Yero, oh. Di ba? Ang galing. Napakagaling. Yung kalendaryo. Di ba? November twenty-five ang nakaano. So, ito ata yung sold na, naibili na to. Wala tayong idea sa, sa <clears throat> tawag dito. Mm, presyo. Pero sold na to. Hiniram lang ni Sir Noda para i-dis- i-display for how many days. Tingnan yung mga tsinelas guys, oh. <laughs> Mega sardines, mga panggatong. Pagaling, meron kampilan. Kaldero, lutuan, may pansit canton pa doon na box. Ang galing. Mga lona, hollow blocks. Diba?
Halaw.
Ang ganda. T V. Malakas kaya yung I T V antenna. Malakas kaya yun. Saan yung T V niya kaya dito? <laughs> Ang ganda, diba?
Alam mo ako dito.
Yung higa, papag. May cabinet pa doon, lalagyan ng uh, damit.
Tingnan natin yung cupcake.
And then, Mabalacat Sons of Art Artists Hobbies at Old Municipio. Ito ang pangalan ni Sir Noda Munoz. Ayan, diorama pala ang tawag dito guys, diorama.
Wala yung mga Yung gumagawa ng sculpture.
Andon. Sculpture?
Sa baba?
Ah, hindi, hindi ko alam.
Hey, tingnan mo itong cup.
So, ito, homage of homage to Frida Kahlo's art and fashion style. Las, Las Dos Fridas. Yan, yan.
The painting reflects the struggle with her own identifying emotion. The two figures are
Ang ganda. So,
Kape.
dito, uh, bilang Kapampangan, so meron tayong <laughs> pinaniniwalaang tikbalang. Ayan.
The Kapampangan meats.
So, ganyan ang tsura niya.
Sing kapre.
Tapos, sabi nga sa kanta sa Mabalacat, merong kapre. May tabakong sindi-sindi.
Yung parang, yung parang dun sa bahay ni Em Emilio Ang Aguinaldo.
<laughs> Aguinaldo.
Yun, yun, yun. Meron dun.
So, eto si, ano naman, ah, uh, kasi saan kaya?
One odd.
Whang-Od, tama.
Kilalang kilala ko yun.
Yes. Kung may pagkakataon, papatato ako sa kanya.
<laughs>
Ito pa, yan. Toot. <laughs> May dumedede. <laughs> Ito yung mga, uh, siyempre, katutubo nating Aeta. Ayan. Mga magsasaka. Ito, nagawa, Arellano Aguinaldo. Arellano Aguinaldo din. Hmm, sa kanya lahat siguro gawa to. Ah, magtutubo. Yan. Ayan. Basa.
Pabalas.
Sim pagsimba. Yan. Pista. May bawas na ka? Hmm. So, ayun. Napakaganda dito. Meron pa daw sculpture, sabi ni Missus So, tingnan natin. Ito, hindi ko nakakalawa. Gawan sa Manlilikha ng Bayan Medallion. Ayan. Tapos ito naman, Order of National Artists Medallion.
Ito yung favorite ko. The golden medal.
Ganda. Meron pa dito. Baka meron pa ako nalampasan. Ay, ito pa, mga basurahan siya. Diba? Pero napakaganda.
Mandarame, kilala, kilala ko.
Hmm.
Mandarame.
Oh, malapit na yan, March.
Ang ganda.
So ayan guys, natapos na tayong uh, i-tour ang museum nito dito sa Mabalacat.
Doctor Jose Rizal.
Ah, picture daw tayo.
Pero hindi ako makita sa baka lang ah.
<laughs> So ayan, dati dito ako kumukuha ng sedula, police clearance sa kabila doon yung ano nun eh, ah, police station.
Jose Rizal.
Ah, Ing Balen Mabalacat, Kang Doctor Rizal. Alright, let's go.
Mabalacat.
So, yun po ang vlog natin for now. Mauna ma-upload to kaysa sa, sa mga pondo kong ano, vlog. Alright.
Pwede tayo.